Maligayang pagdating mga kaibigan sa ikalawang araw ng lulunsad ng inyong doTERRA na negosyo. Sobrang saya ko. Kung nasa oras ka, maaring nag-procrastinate ka ng kaunti o baka naman pinapanood mo na ito sa iyong unang araw dahil sobrang excited ka na ma-explore ang lahat ng nilalaman na ito. Kahit anuman, maligayang pagdating, excited na ako. Kung nagawa mo ang iyong takdang aralin, dapat ay nagawa mo na kahapon o bago mo panoorin ang video na ito, ang iyong hot market launch. Ibig sabihin nito, nakabenta ka na ng iyong mga unang produkto na kumilos ka. Kung hindi mo ginawa, walang dahilan para panoorin ang video na ito. Kung hindi ka handang sundin ang proseso at mag-commit sa pagkilos, wala talagang saysay ang anumang matutunan mo dito. Ba? Kailangan mong bumalik at kumilos sa mga natutunan mo hanggang ngayon. Kung nagawa mo na, ayusin mo na ang iyong sarili, kunin mo ang iyong tsaa. Mga kaibigan, ang tubig at ilang patak ng essential oils ay nagiging isang kamangha-manghang at simpleng tsaa. Gagawin natin. Magplano ka ngayon at talagang pagtuunan ng pansin ang iyong mga susunod na hakbang. Bago ang lahat, gusto kong ihanda ka para sa tagumpay sa ilang mga kasangkapan, pagkukunan at kaalaman na makakatulong sa iyo sa buong paglalakbay mo sa doTERRA. Mananatili ako sa mga bagay na sa tingin ko ay pinakamahalaga para sa iyo sa linggong ito ng paglulunsad ng iyong negosyo. Napakaraming bagay na maaari mong matutunan sa doTERRA. Meron tayong mga kurso sa essential oil. Meron tayong mga kurso sa benta. Mayroon tayong napakaraming nilalaman, napakaraming blog post, at napakaraming impormasyon na isalokal ko sa seryeng ito ng mga video. Ang sa tingin ko ay pinakamahalaga para sa iyo na malaman ngayon at magtiwala ka na matutunan mo ang lahat ng kailangan mong malaman. Tamang oras habang sinusunod mo ang prosesong ito. Okay, sige, simulan na natin. Una sa lahat, gusto kong masiguro na na-set up mo na ang rewards order. Ito ang iyong buwanang kung ano ang tinatawag nating auto-ship o ang iyong LRP. Ito ang iyong order na 100 PV na kwalipikado ka para kumita with ang lahat ng uri ng komisyon. Maaari mong makuha sa pamamagitan ng aming compensation plan. Kaya, para masiguro na wala kang anumang problema sa pagkita, gusto kong masiguro na na-set up mo ito. Yon. Ano ang gagawin mo? Lipat tayo sa Chrome dito. Ang gagawin mo ay mag-login ka. Yung account. Ito ang ating magandang Harry Potter test account dito at mag-scroll down ka. Pag una kang nag-login, mag-scroll down ka at kung meron ka nang nakaset up na order, nandito. Ito, sige, makikita mo na yon. Ang order na ito ay nakaset lang para sa 34 PV, kaya kung wala, i-click mo ang lumikha ng bagong instant rewards order o lumikha ng bagong subscription. Inirerekomenda kong iwanan na lang ang isang subscription na 100 PV na nakaset sa iyong back office para hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa pagkakwalipika para sa mga komisyon. Alam mo lang na ito ay pinoproseso sa parehong petsa, ilagay ang mga produkto na gagamitin mo buwan-buwan. Maaari kang pumasok tuwing buwan at i-edit ito o palitan o kanselahin. Sobrang-sobrang flexible nito. Kahit ngayon sa pag na-create mo na ito, kailangan nating masiguro na ito ay higit sa 100 PV para kwalipikado ka sa iyong mga komisyon. Kaya i-click mo ang manage, pumasok ka dito, idagdag ang kahit anong produkto na gusto mo. Dito sa US, sobrang fan ako ng ating VMG. Siguraduhin natin meron tayong pangunahing nutrisyon gamit ang VMG at ang ating Omega. Maaari kang magdagdag ng ilang add-ons dito kung gusto mo, pero sasamahan ko na lang ito. Meron din tayong Arbor Vitae doon. As gusto kong masiguro. Talagang higit ako sa 125 dahil makikita mo ito sa kaunting sandali. Kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa Loyalty Rewards Program, apat na video mula ngayon, makikita mo na makakakuha ka ng extra na produkto ng buwan kung ipoproseso mo ang iyong order bago ang ika-50 ng 125. Kaya, totoo lang, alam mo ba ang gagawin ko? Idadagdag ko ang ating kamanghamanghang Advantage Collagen at iyon ay maglalagay sa akin ng higit sa 200. Dahil sa oras ng pagre-record ng video na ito, medyo nahihiya lang ako. Kailangan kong magdagdag ng sabon. Magdagdag tayo ng sabon dito, isang bath bar. Magdagdag tayo ng bath bar. Sige, kaya't dadalhin ako nito sa, at makikita mo na automatikong kwalipikado rin ako para sa ibang promos. Kaya kung isasagawa natin ang proseso sa Enero 28, sige, perpekto. Hindi iyon nagpo-populate ng ibang promos, pero sa kahit anong paraan, gusto mong siguraduhin na nasa higit sa 100 PV ka. Kung nasa 200 PV promo month ka at gusto mo ng mga freebies, siguraduhin mong higit sa 200 ito. Sige, at iyon ang unang hakbang, siguraduhin na nagawa na yon. Pagbalik mo, dito makikita mong nakaset up na ang subscription na yon para sa minimum na 100 PV at hindi ka mawawalan ng anumang komisyon. Sige, susunod na hakbang, gusto naming ikonekta ka sa tamang mga mapagkukunan para matulungan kang magtagumpay ngayon. Dahil isa sa mga pagkamali na ginagawa ng mga tao sa nunupting negosyo ay iniisip nilang kailangan nilang maging eksperto sa mga essential oils o nutrition. And habang inirerekomenda kong matutunan mo ang lahat ng makakaya mo, pakiramdam ko ay parang nakatanggap na ako ng PhD sa mga essential oils. Nakapunta na ako sa lahat ng mga doTERRA events at naging bahagi ng napakaraming seminar at iba pang bagay sa nakaraang 12 taon ng pagtatayo ng negosyong ito. Pero ang kaalamang iyon ay dumarating sa paglipas ng panahon. At muli, hindi mahalaga kung ano ang gumagana, mahalaga kung ano pong duplicate. Kailangan mong gumawa ng isang sistema kung saan ang sino mang sumali sa iyong team ay agad na makakatulong sa iba sa kanilang paggamit ng essential oils. Kaya mula sa unang araw, ang paraan na ginagawa natin iyon ay sa pamamagitan ng mga third-party na oil recess tools, mga resource tools.
Kaya maraming mga libro ang inilagay ko dito, ilan sa mga paborito ko. Karamihan sa mga gawa ko ay sa Ingles at Portuguese, pero makikita mo ang mga bersyon ng mga librong ito sa maraming iba't ibang wika. Meron ding tatlong apps na personal kong ginagamit. Gamit ko ang lahat ng tatlo. Ang Essential Life Oil Guide, ang Modern Essentials Plus app, at ang mga EOE. Gusto ko talaga ang app na ito dahil marami itong mga testimonial at yung ito ay mga testimonial at impormasyon, hindi ko tungkol sa doTERRA oils particular, kundi tungkol sa mga essential oils sa pangkalahatan. Kaya sa tuwing may customer na lumapit sa iyo at nagsabing, "Hey, ano ang magagawa ko para sa particular na issue sa kalusugan na ito?" Kaya mo, sasagutin ko sila ng maayos sa pamamagitan ng pagtukoy sa isa sa mga librong ito. Madalas akong kumuha ng litrato ng pahina na may partikular na pangangailangan sa kalusugan na pinag-uusapan ng tao at ipapadala ko ang litratong iyon sa kanila. E sa ganitong paraan, una sa lahat, pinapalakas ko ang aking customer. Alam nila na para makahanap sila ng sarili nilang sagot. Ang kailangan lang nila ay magkaroon ng resource book. Alam nila na hindi ako espesyalista sa essential oil. Ako ay isang consultant. Ako ay isang wellness advocate, di ba? Connect ko lang. Isang tao na may pangangailangan sa pinagmulan ng solusyon sa kasong ito, doTERRA, or isa sa mga resource books na ito, kaya siguraduhin na meron kang isa sa mga resource guides na ito. And huwag kailanman sagutin ang isang tao kung ano ang dapat nilang gawin para sa kanilang kalusugan batay sa sarili mong kaalaman. Karamihan sa inyo na nanonood ng video na ito, hindi kayo doktor, tama? At kahit na ikaw ay doktor, sasabihin ko, ituro mo sila sa isa sa mga gabay na ito o sa isa sa mga sagot sa isang third-party resource dahil kakaya nilang ulitin ang ginagawa mo. Laging itanong, tama ba ang paraan ng pagpapakita ko? Maaari bang gawin ng iba ang parehong bagay? Sige, pag-usapan natin ang tungkol sa iyong link generator. Malamang ay nakabenta ka na. Nasa iyong hot market approach. Talagang may dalawang magkaibang link generator depende sa kung aling merkado ka nakatira. Kaya gusto kong talakayin ang dalawa sa mga ito ng mabilis. Balik tayo dito sa Chrome. Okay. Yeah. Kapag pumunta ka sa iyong account profile, ito, makukuha mo ang iyong ID. Makikita mo na ang test account ko ay si Harry Potter dito. And umarsong talagang i-hover ang iyong mouse sa icon ng account na ito at makikita mo ang link generator dyan. Kaya ang ilang merkado ay may ganito, habang ang ibang merkado sa doTERRA ay wala pa nito. Pero dito, makakagawa ka ng isang custom cart para sa isang bagong miyembro. Kaya sabihin natin may isang tao na pumayag na bumili ng isang tiyak na kit. Sabihin natin naabot mo sila gamit ang hot market approach at pumayag silang bumili ng Healthy Start kit na ito.
E pagkatapos maaari kang pumunta dito, piliin ang kit na yon, mag-next step at i-generate ang link. Sige. Ngayon, ito ay isang link dito sa itaas na maaari mong ipadala sa iyong customer kung saan. Kailangan lang nilang gawin ay ilagay ang kanilang personal na impormasyon. Naka-prep na ang cart para sa kanila, ilalagay nila ang kanilang shipping address, ang impormasyon ng kanilang card at boom! Maaari mong ipadala sa kanila ang link na ito at ipapadala ng doTERRA ang produkto sa kanila. Okay, ngayon ang ilang merkado ay wala nito at ito ay gumagana lamang para sa merkado kinaroroonan mo sa kasalukuyan. Kaya para sa US, kung ikaw ay isang US account, ang link generator na ito ay gagana para sa ibang account sa US. Nagpapasign up yan. Pero kung ikaw ay nagre-refer ng isang tao sa labas ng US, pagkatapos ang gusto mong gawin ay pumunta sa labs.doterra.com. Kaya, kahit sabihin natin nakatira ako sa Europe at gusto kong mag-refer ng isang tao sa US, pagkatapos pupunta ako dito sa link generator sa labs.doterra.com. Okay, kukunin ko ang aking ID number. Oo, sa tingin ko nakopya ko na yon. Oo. Kukunin ko ang aking ID number. Pagkatapos i-click ko kung anong bansa nakatira ang tao, tama. Maaari akong mag-refer ng isang tao sa Brazil. Sabihin na natin, gagawa tayo ng enrollment link. Generate ang link. And andyan mismo, iyon ang iyong panghabang buhay na customized link para sa pag-enroll ng sino man sa bansang yon. Kaya kung magre-refer ka ng sino man sa bansang iyon, magagamit mo ang link na ito. Okay? Kaya't ito ay kamangha-mangha, lalo na kung ikaw ay nagbuo kasama ko, malamang na magtatayo ka ng isang internasyonal na negosyo at kaya maaari kang mag-refer ng isang tao sa Taiwan, kunin ang iyong link diyan para sa isang tao sa Taiwan at maaari mong baguhin ang wika, kaya't ito ay nasa Chinese na para sa kanila kapag umabot sila sa link na yon, tama. Kaya't mahalaga para sa iyo na malaman kung paano i-sign up ang mga customer na nag-order sa iyo. Sana malinaw na malinaw yon. Maglaro ka lang sa tool na yon. Pagkatapos, yung susunod na hakbang, meron tayong kamanghamanghang digital marketing kit. Kung pupunta ka lang sa Google at i-type ang doTERRA Digital Marketing Kit, makikita mo website na ito ng Kanto, kung saan maraming digital assets at mga bagay na maaari mong gamitin para sa graphics online. May mga PowerPoints talagang kahit anong uri ng digital asset na maiisip mo ay makikita mo sa kit na yon. Pero ang mga pangunahing bagay na pagtutuunan natin ng pansin sa linggong ito ng paglulunsad, talagang para sa iyong unang ilang buwan ng pagtatayo ng negosyo, narito ang mga Empowered Success Tools. Yung Empowered Success ay ang sistema ng mga tool na nilikha ng doTERRA para sa atin upang matulungan ang iba, matuklasan, magpasya na gamitin ang ating mga produkto at pagkatapos ay ipagpatuloy ang paggamit nito sa hinaharap.
Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang mga batayan dito gamit ang mga gabay. At kumusta, napag-usapan na natin ng kaunti ang tungkol sa mga pipe. Sa doTERRA, ito ang mga aktibidad na ginagawa natin para bumuo ng negosyo. Naghahanda tayo, nag-iimbita, nagpapakita, nag-i-enroll at sumusuporta sa mga customer. Prospect sa pamamagitan ng daloy ng customer, tama? Sa mga pangunahing gabay, may ilang uri ng presentasyon na ginagamit natin at mga gabay na ginagamit natin para ipakita ang ating mga produkto. Talagang nakatuon kami o ako mismo ay nakatuon sa tatlong haligi ng kalusugan gamit ang aming mga essential oils na nakabatay sa wellness. At ito ay mas nakaugnay sa aming mga produktong nutrisyon at ilan sa aming mga essential oils. Pagkatapos, meron tayong pag-uusap tungkol sa haba ng buhay gamit ang aming MetaPower at ang pag-uusap tungkol sa metabolismo sa presentasyon ng MetaPower. And ang pinakaginagamit ko sa buong mundo ay ang Natural Solutions Guide. Ito ay isang panimula sa mga essential oils. Nalaman namin na ang mga tao ay kadalasang naaakit sa doTERRA, una, sa pamamagitan ng mga essential oils. Ganon din ang nangyari sa akin ng personal. At kaya ginagamit ko ang gabay na ito higit sa anumang iba pa para turuan ang mga tao tungkol sa aming mga produkto. At ibabahagi ko sa iyo sa ilang mga video kung paano gumawa ng perpektong klase. Gamitin ang gabay na ito para ituro ang aming mga produkto ibang tao. Pagkatapos, meron tayong mga gabay sa suporta. At ito rin ay mga gabay sa pag-enroll dahil tinutulungan naming mag-enroll ang mga tao sa iba't ibang yugto ng aming negosyo. Ino-enroll namin sila hindi lang bilang isang customer sa isang pagkakataon, kundi bilang isang subscription customer na umu-order bawat buwan. At ginagawa namin ito gamit ang live guide na tumutulong sa mga tao na mamuhay sa doTERRA lifestyle. Pagkatapos, ino-enroll namin sila sa ideya ng pagbabahagi ng aming mga produkto, tama? Kaya magho-host sila ng kanilang unang klase. Ang share guide ay tumutulong para gabayan sila bilang isang host, hindi para ilunsad ang negosyo tulad ng ginagawa mo, kundi bilang isang host ng isang klase. Pagkatapos, ang build guide ay nagagabay sa kanila. Maaari mong gabayan ang isang prospect o customer sa ideya ng pagbubuo ng isang doTERRA na negosyo. And ito ay tumutulong sa kanila na gumawa ng desisyon na buuin ang negosyo, at ang launch guide ay tumutulong sa kanila na dumaan sa ilang mga hakbang na pinagdadaanan natin ng magkasama sa serye ng video na ito. Kaya't iyon ang aming mga gabay. Inirerekomenda ko rin na tingnan mo ang aming mga gabay sa international na Empowered Success. Kung hindi ka nasa US, medyo iba ang mga gabay mo. And kaya gusto ko ring ipakita sa iyo ito, itong particular na website na ito, at ilalagay ko ang link sa ibaba. Narito ang aming digital marketing kit na nabanggit ko. Narito, mga Empowered Success Guides. Lahat ng mga link na ito ay nasa ibaba ng video na ito. Kaya't ito ang mga gabay para sa US. Pero kung nakatira ka sa labas ng US, Meron tayong link dito na may mga gabay sa lahat ng wika para sa lahat ng merkado na kasalukuyang bukas. Kaya kung nagtatrabaho ka sa Brazil, Hong Kong, Japan, Malaysia o kahit saan sa Europa, tingnan mo ang lahat ng mga wika na meron tayo. Sila ang mga pangunahing kasangkapan sa lahat ng mga wika na kailangan mo. Sige. Kaya, tingnan natin. Sa tingin ko, yun na ang lahat para sa mga gabay. Talagang inirerekomenda ko na pumasok ka sa bawat isa sa mga gabay na yon at tingnan mo ang mga ito. Maging pamilyar ka sa kanila. Pero huwag masyadong mag-alala tungkol diyan sa ngayon. Talaga, dadalhin ka namin ng sunod-sunod sa paglulunsad na ito at sa mga gabay habang dumadaan ka sa prosesong ito. Pero gusto kong masiguro na alam mo kung paano ma-access ang lahat ng pinakamahalagang kasangkapan sa pamamagitan ng video na ito. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang referral link para makapag-sign up ka, mga customer o distributor na sumasama sa'yo na, at sobrang excited ako na maipadala mo na ang link na yon. Habang hinihiling ito ng mga tao, hindi tayo nag-spam or nagpapadala ng mga hindi hinihinging mensahe. Pero habang pinapaniwalaan mo ang mga tao na maging mga customer ngayon, alam mo na ang proseso para ma-sign up sila. Kaya sa susunod na video, pag-uusapan natin ang susunod na yugto ng iyong paglulunsad. Nagawa mo na ang hot market approach, nakagawa ka na ng ilang paunang pag-uusap. Ngayon, paano ka talaga kakaroon ng momentum? Ang susunod na layunin ko para sa iyo ay sa unang linggo na ito. Kahit sa unang buwan mo, makapasok ka sa kita, kaya kumita ka na ng sapat na komisyon para masakop ang gastos ng sarili mong mga produkto na ginagamit mo para sa iyong personal na pagkonsumo. And maabot mo ang antas ng elite, and gagawin natin sa susunod na video ilan sa mga susunod mong hakbang para ihanda ka para sa mga kamanghamanghang resulta. Kaya natiling nakatutok, kita-kits sa susunod na video. Paalam muna.